Nananawagan ngayon ng tulong at humihingi ng hustisya ang pamilya ng apat na mga napatay sa naganap na pamamaril sa Barangay Calio sa Peñaranda noong isang linggo. Ang mga nasawing biktima ay nakilala nga sina Melvin Gonzales, 27 anyos, si J.R. Quezon, 37 anyos, Reynaldo Quezon at Joseph Valdivicio, kapwa 38 anyos, habang tatlo ang nasugatan na lahat ay residente ng General Tinio, Nueva Ecija at mga obrero sa isang ulingan. Base sa post ng kapamilya ni J.R. Reynaldo, ang kanyang kapatid at bayaw ay dating tour guide at bangkero sa Minalungao National Park, ngunit nawalan ng trabaho nang ipasara ito. Kaya napasok anya mga ito sa pagkakahoy pero natigil din dahil pinagbabawal ng batas. Dahil dito nauwi na lamang daw sila sa pamumulot ng patay at itinatapong baboy mula sa isang piggery farm. Pauwi ng mga biktima sakay ng kolong-kolong galing sa piggery nang harangin at pagbabarilin ng dalawang armadong kalalakihan ng mga nakabonet. Kaya't nananawagan ngayon ng tulong ang pamilya ng mga biktima sa kung sino man na nakasaksi sa insidente ay mangyari magbigay sana ng impormasyon sa mga otoridad para makilala ang mga salarin. Kasama mo sa RMN Nueva Ecija, Radyoman Ace Blanca, TatakRMN.